Hindi, dito pa rin tayo sa kahabaan ng Baywalk, no, kung saan at uh, ito yung uh, bagong update natin dito. At uh, magandang uh, balita mga kababayan dahil uh, mabilis nga lang nila natapos itong uh, mga pinagbubutas-butas nila nito, no? Bawat uh, isang butas meron ng takip at uh, kasalukuyan pang uh, tinatanggal yung uh, mga scaffolding, mga forma dito sa ating uh, kinalalagyan ngayon, ito sa may uh, ilalim ng uh, Santa Monica Footbridge, no? So nandito tayo ngayon at uh, nasaksiyan natin yung uh, pagtatanggal na ng uh, scaffolding, itong mga forma na ito. Pero update ko sa inyo at babaybayin natin tong bawat isa nitong mga butas-butas na ginawa nila, no? So ayon sa nakuha nating impormasyon, hanggang doon lang sa may entrance ng uh, Dolomite Beach yung uh, kanilang kontrata, no? Hindi na sila didiretso pa doon, no? So abangan natin kung uh, may panibagong kontrata na magbubukas din doon sa kabila, no? Ito po yung uh, kasalukuyang ginagawa dito mga kababayan. At uh, ito na, no? Uh, tinatanggal na yung uh, takip nitong uh, ay tinatanggal na yung scaffolding, itong mga forma. So alis tayo dito kasi meron nagpapatugtog eh. Uh, sasagap natin itong uh, malakas na tugtugin. So pupuntahan na lang natin tong bawat uh, isa dito sa mga binutas na ito na tapos na nilang uh, gagawin, no? Nagtatanggal na lang ito, malinis na ito mga kababayan. Wala na yung uh, mga forma nito, wala na yung mga scaffolding. Yan, makikita po ninyo. Yan, malinis na. So ibabalik na lang yung takip niya. Bawat uh, isang butas, apat yung takip niya. Yan. Ayan, yung uh, takip ng butas. So bawat isang uh, butas ay isang takip, uh, sumusukat ito ng ano, uh, kung hindi ako nagkakamali, two feet, no? At uh, haba naman ito two, four, six, eight, ten, twelve, no? So sa haba nito six, no? six feet yung uh, haba nito. At uh, two feet naman yung ano niya, yung uh, lapad. So ganun po kalaki. So apat yan sila. Yan. Pero sa ilalim talaga malaki yung uh, drainage na ito. Kasya yung isang sasakyan. So dumako na naman tayo doon sa kabila, ano.
Ito na, ah, naglilinis na sila dito, no? Dahil ah, siguro ah, tapos na yung ah, kontrata nila. Yan. Lilinisin na lang to. Abangan natin kung mag-ooperate na itong ah, ano. Ito hindi pa ganong ah, natanggal yung ah, mga forma, no? Pag anong natapos linisin tong ah, ano niya, yung mga forma. Ayan, no? Mayroon pa mga plywood sa ilalim. So tutuklapin pa yan, no? Hindi nila iiwan na ganyan ng ano, ah, sitwasyon. So yan po, no? At ah, mayroon ding naka-abang na takip. Ito yung takip niya. Yan. So puntahan naman natin sa kabila, no? Tapos na kayo, sir. Tapos na. Lili lilinisin na lang.
Nagtakpan sila.
Hanggang dyan lang yung ano ninyo.
Oh, linis. Matapos linis, takpan na yan.
Oh, sige, sige. Pagkatapos nilang linisin daw, tatakpan na yan. Ah, ito na. So wala na, no? Hanggang dito na lang talaga yung uh, kanilang ano. Ito naman yung uh, nasa tapat ng ano, tapat mismo ng uh, entrance ng Dolomite Beach to. Ah, ito yung tapat niya. So, yung ayon kay sir, yung gumagawa, no, ay uh, pag uh, na-clearing na nila, nalinis na, tatakpan na lang kasi tapos na sila eh. Uh, ano na lang, linis na lang at uh, pagtatanggal ng mga forma-forma na sa ilalim, no. So yan na lang, at uh, last na itong butas na ito, pupuntahan natin. Dito yung pumping station nila. So hanggang dito lang yung uh, trabaho na gagawin nila. Ito, ito yung uh, last na portion. At uh, ito na nga, nagtatanggal din ng uh, scaffolding to. Uh, tatanggal na rin. Ito na yung uh, last part. Uh. Ito, ito yung pinaka last, no. Itong uh, sa likod ng uh, C R ng Dolomite Beach. Ito tayo sa likod ng uh, C R ng uh, Dolomite Beach. At uh, may butas dito. Ito yung uh, last na uh, part. At uh, ito na nga, naglilinis na sila.
So mayroon na ring uh, takip to mga kababayan ito. So kakaiba yung takip niya, pahaba at uh, dadalawa lang. No, medyo uh, ano ito, pahaba yung uh, ano nila, butas nila rito. Hanggang dito lang yung kontrata ninyo, sir.
Kaya malaki din.
Ha? Ah, hindi na kayo lalagos doon.
Hindi kasi nandiyan na yung ano ng ano, palabasan tubig eh.
Ah, hanggang dito lang yung ano, yung pumping station. Ah. So hanggang dito lang pala sa pumping station yung uh, kontrata na ito. At uh, dito naman kasi lumalabas daw yung tubig. Ayan. So dito tayo kasi ano sila, no, uh, tatakpan natin yon. Lagyan nila ng ano. Uh, sakto lang na uh, nakuha natin yung uh, update ng uh, paglilinis nila ng uh, mga ano, mga scaffolding. So galing tayo doon, no? Ah, uh, ganun rin ang uh, sitwasyon na kasalukuyan rin na nililinis yung uh, ano, yung uh, mga ano, yung mga butas-butas, no, yung mga tira-tirang uh, mga porma nililinis. Pagkatapos daw linisin ay uh, ano na, tatakpan na daw, sabi ayon sa gumagawa, no. So hanggang dito lang yung kanilang uh, kontrata dahil uh, dito sa ating kinalalagyan, dito pala yung uh, pumping station, no. So dito na pinapalabas papuntang dagat yung uh, tubig. Yan, no, ang laki sa ilalim, no, nasisilip natin yung uh, ilalim ng uh, drainage, ano, makikita natin diyan kung gaano kalaki, no. Yan. Medyo nahirapan silang tanggalin. Ano, pahirapan pala. Naipit siguro.
Kaya niya tapos na sa pangulong. Hindi na.
So, yan po, no? So, sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol dito sa May Maynila, no? At uh, nandito po tayo sa katabi ng pumping station at uh, ayon sa gumagawa dito ay uh, hanggang dito lang yung kontrata nila dahil uh, hanggang dito lang, no? Dito yung uh, pumping station, no, kung saan at uh, dyan tinutulak na papuntang dagat yung uh, tubig dito sa may mga drainage na ito. So magandang umaga po, maraming maraming salamat.